3, 2, 1, let's go! Break time! Ah, siksikan ng mga artista, oh. Siksikan ng mga assistant kumain, eh. Tayo-tayo na lang, oh.
Pahingi.
Time lapse, ayan, oh. Na, siksikan ng mga fiesta, happy fiesta.
Yan ang mahirap.
Ulam ko, hipon, basmati. May dala akong mani.
Akala ko lang ako.
May dala akong, ano yan? Bungon.
Biyongon.
Bungon. Ito naman. Arroz caldo.
May
Fresh lumpia.
Ah, nandiyan ba?
Ang dami.
Bakit di mo dinala yung unggoy? Kakain na.
Nasa
Si Randall?
Mas maganda to, bagong luto. Kain. Wow. Kaya pala sikip dito. Dapat nausog tong mga to. Kunti, kunti, kunti. Kawawa naman. Kunti.
Usog ka dito.
Okay, thank you.
Nasa sulok siya.
Para naman kawawa naman yung kumukuha ng pagkain sa likod.
Parang oh, sa'yo. Tira mo na lang
Kawawa naman mga assistant, oy.
4 minutes.
Wala na space.
Take your time.
Live niya na.
Sa lahat sa atin, parang si Ate Kit lang ang bagong pasok eh. Tayo mga mukhang pauwi na eh.
Alam mo ba ang sinabi niya kanina? Virgin.
Oh. Virgin daw siya?
Mm. Naniwala naman ako.
Ay, ilong.
Saan banda?
Ate!
Virgin naman talaga. Ba?
Oo nga, virgin.
Kasi nakamen.
Nakame.
Ano yan? Ano yan?
Hindi na kayo makakain sa ulam ko.
Ang tawag
Tapos na kayo eh.
Pahingi.
Ang tawag dito?
Basta yun na yun.
Hindi, ano to?
Ano yan? Puso.
Puso. Di ba? Masarap?
Puso yan, puso ng saging.
Hindi, na ano lang.
Saging lang ang may puso.
Puso ng ano. Hindi, baka tama na yun. Bakit ba?
Baka hapunan natin, di ba? Mainit.
Yung sarap.
Siya nagluto?
Ate N.
Buti hindi mapait.
Sarap, di ba?
Hindi man. Hindi man yan mapait pag lagyan mo ng asin. Ano mo ng asin.
Pero dito mapait.
Kasi iba man yung dito. Ang dito yun yung sa atin. Sa atin kasi yung saba sa saba. Dito kasi ang ginagamit nila yung pang ano, yung nahihinaw.
Ay, baboy. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Hindi ko
Sabi mo ulit.
Hindi niya ako nalok ng ganyan.
Ah.
Masarap, hindi niya ako nihalo.
Kaya Milo, hindi mo ba inalok to eh?
Alam niya kasi mapagluto ako.
Yan na, Kampay kanin oh.
Hindi mo daw siya inalok.
Hindi lang, konti lang.
Pagkuha oh.
Lumpia.
Kuha ka na.
Oh, kainit. Yan, kainit.
Wow.
Bukas, order ka.
Wow, very nice.
Ano to?
Seafoods. Empanada, oo.
Bukas, ikaw. Kapag empanada.
Pala din yung
Kuha ka o seafoods. Kuha. Kuha ka o seafood.
Seafoods daw.
Emil Guard! Ba't nandito ka? Akala ko ba ayaw pumunta dito?
Tinawag ako ni Ate Beth.
Dami tayo, kumpleto tayo.
Video yan.
Picture ba?
Video yan ba? Hindi ko ma-stop.
Kanino mobile yan?
Ah, mushroom yan.
Yan, Gemma.
Bakit putol?
Picture kami dyan.
Yan,
Kumpleto tayo.
Wala ako cellphone, naka-charge.
Ha?
Pakita yung mga dyan.
Upo ka na?
Tagal na charge ah.
Asan si Ding?
Hindi mo sinabay pala yung ano. Nag-diet si Ding.
Ako ka dyan?
Nag-diet yung si Ding.
Oo.
Nagbabalat pa ng patatas.
Namiss ko itong ano.
Sabi ko sa kanya. Kaya ano ulam mo?
Liat, may kanin dito.
Sabi ko wala akong ulam. Order lang ako ng ganito.
Gemma, may kanin pa dito.
Baboy nga lang niya.
Hindi na ako makain ito.
Ano to?
Hoy, si Ding nagbabalat pa ng patatas kaya wala pa.
Ano bang pagkain niya?
Chemilo.
Ano bang pagkain nila?
Siya daw sa Sarah eh.
Akin na, akin na.
Kaya nga.
Hindi man yan sabaw. Wala man sabaw yan. Hindi man yan sinabaw. Huwag ka muna anak ng sinabaw, ha?
Wala kang kanin tamad?
Ilog nagsabaw. Bulano.
Hipon.
Hindi, hinahanap ko yung ano ko.
Hipon.
Mobile.
Ayan na naman.
Iket! Iket!
Pagdating ko dito,
Kanin pa.
Sama ng tito?
Ano
Gusto ko yung bilog te.
Ayun, ito.
Patikim nga yan. Anong yung kulay na yan?
Seafoods.
Wala nang lobster.
Seafood mix.
Ano to? May party si Ate Beth kasi na nakauwi na si Kitty.
Okay na ba si Kiti-Kiti?
May welcome.
Pa-welcome?
Oo.
Alin? Yung ano?
Kamay-kamay na lang, mahirap.
Ah, hindi.
Ang daming tao ngayon. Ang daming tao ngayon.
Alam naman yung break time eh.
Hindi, nauna pa sa dito. Ano ka malis?
Bukas kasi half day.
Wala nang tao doon.
Baka sineryoso na niya yung diet niya.
Nag-diet siguro si
Nauna pa umalis sa
Ganun din naman ang uwi natin. Alas 4.
Nagpapalit pa nga ng patatas.
Sabi ko sa inyo, half day lang bukas ang parents meeting eh.
Half day lang ba?
Half day pero alas 4 pa rin uwi natin.
Ano gagawin? Ano gagawin? Bakit half day lang parents meeting?
May PD.
PD.
Ah, half day lang talaga pala.
Tayo, ano tayo?
Wala.
Pido.
Tao tayo.
Di ba sabi sa'yo kanina, nabasa ko sa scope, half day lang. Hanggang 12 lang ang schedule.
May PD yung mga teacher. Tayo may Tayo may pida.
Tayo, may pidos. Sinabi
So, kailangan ma-finalize na yung Mamaya.
Mamaya. Ngayon, nandito na tayo. Mag-announce ako ah.
Oh.
Kailangan ma-finalize yung sizes ng t-shirt kasi bibilhin pa nung Kung kailan saan magpiprint.
Ano na ba?
Sure na ba kayo?
Magkano siya?
Okay yan.
I-finalize ko muna kung ilan lahat para hingi ng discount. Para lang ah, hindi sure ah.
Para makahingi.
Para makahingi kung ilan tayo lahat.
Mag-message ka rin sa group.
Okay.
Para sure.
Ah, may iba naman dyan, hindi nagbabasa ng group.
Mag-sample muna sila ng small, medium, at saka large.
Hindi. At least, nakapag ka na.
Alin?
Nakapag...
Dapat sabihan mo muna, mag-sample muna kayo ng small, medium, and large.
Tatlo. Oh.
Kasi hindi naman pareho ang small, pero medium at saka large.
Yan, yan. Ganyan talaga si Ramdam.
May maliit na, sobrang maliit na small, may
Magaling.
Ang ano, ang tandyahan ng damit ay yung suot nila Ana.
Asian,
Si Ana is small.
Hindi na. Yung pag-order nila ng dapat t-shirt ba?
Yun nga, doon nga sila umorder. Yun nga yung size ng damit.
Yun.
Nakita niyo yung
Suot nila nung may program sila.
Yung sa program ng ano?
Down syndrome? Oh, yung kay Mitch, large yun.
Kasi yung kulay na.
Pero stretchable pa. So, mag-large ka
Ba, paano natin? Wala sila. Kaya bibili pa.
XL. Di ba? Large tayo, XL yung unang
Mag-medium ka lang. Baguhin niyo yan.
Malaki ang large?
Malaki.
Hindi, stretchable kasi.
Ay, dalawa na lang medium ako, Lai. Lai.
Stretchable ah.
Dalawang medium. Kay kuya mo.
Ang medium kay ano, baka kay Jadel.
Jadel.
Large kami. Large tayo ba?
Hindi, ano, kasi cotton siya. So, may stretch pa siya. Mag-large ka lang. Kaya mag-medium.
Naglalaro man tayo doon.
Kailangan ng damit kasi elastic.
Basta ang medium, size ni Jadel.
Ang small size ni Ana, maluwang pa.
Ang large. Ang mas na damit.
Siyempre. Wala na.
Wala ka na large.
Kala ko tinuturo.
Meron pa. Yan.
Parang higante to, no?
Yung
Mani. Medium lang.
Maliit pa nga yan eh. May mas malaki pa dyan.
Medium pa lang.
May mas malaki pa dyan.
Ayun, diba?
Huwag niyo lang kunin yung mani ko.
Baguhin niyo ano yun doon.
Kasama sa yung napanood kong drama ba. Siya, bili ka na, masarap pa yung tilapia ko. Siya, huwag mo kasi sabihin ng tilapia mo. Ano ba sabihin sa tilapia nila?
Masarap ba yung mani ko?
Tapos kina ba
Huwag mo daw sabihin ng ganyan.
Alam mo naman sabay-sabay, marami pagkain dito.
Ano ba sabihin?
Ngayon, wala
Tilapia nila.
Saan mo nalagay ang patatas? Ding! Saan mo nalagay ang patatas?
Na kay Loti.
Pag break time, punta rito. Ano?
Ngayon ka pa, wala.
Ano ka ba naya di?